Magandang araw po sa ating lahat. Sa pagkakataong ito ay tayo po muna ang magkakasama. At sa ngalan po ng ating kaibigan si Jilienes ng Amzikki TV, ay ako po ngayon ang iyong lingkod. Pag-uusapan po natin ngayon kung paano mag-umpisa ng negosyong pagbababuyan. Ang pagsisimula ng pagbababuyan ay maaaring maging isang magandang oportunidad upang kumita ng pera, ngunit ito rin ay nangangailangan ng malaking pag-aaral, disiplina at pagsisikap. Narito ang mga hakbang na maaari mong sundin upang magsimula sa negosyong babuyan. Gumawa ng plano ng negosyo. Isulat kung anong uri ng baboy ang gusto mong alagaan, kung saan mo bibilihin ang mga ito, kung paano mo papakainin ang mga baboy, kung saan mo sila itatabi o aalagaan at kung paano mo ibebenta ang mga produkto mula sa baboy. Ang plano ng negosyo ay magbibigay ng maayos na direksyon at magbibigay ng pananaw sa posibleng mga hamon na maaaring makita mo sa negosyong babuyan. Maghanap ng malawak na lugar. Ang negosyong babuyan ay nangangailangan ng malawak na lugar upang mapakain ang mga baboy at maglagay ng kanilang mga kublihan or kulungan. Kung hindi mo pag-aari ang lugar, dapat kang maghanap ng lugar na magpapahiram sa iyo ng lupa. Maghanap ng magandang uri ng baboy, tukuyin ang uri ng baboy na nais mong ilagay sa iyong babuyan, pwedeng patabain, lechonin o kaya ay piglet production. Tandaan na hindi lahat ng uri ng baboy ay karapat-dapat sa lahat ng uri ng negosyong ito. Magtakda ng schedule sa pagpapakain sa oras na malagay na ang mga baboy sa iyong babuyan. Siguraduhin na mayroon kang maayos na schedule sa pagpapakain upang matiyak ang kanilang kalusugan at magandang kalagayan. Alamin ang tamang paraan ng pangangalaga. Kailangan mong malaman kung paano alagaan ang mga baboy, kung paano maglagay ng kanilang koral, at kung paano magpatakbo ng negosyo sa malinis at organisadong paraan. Magplano ng mga produkto at presyo. Tukuyin ang mga produkto na nais mong ibenta, kung paano ito pakakainin, at magtakda ng presyo na makabuluhan para sa iyong negosyo. Mag-market ng produkto, tukuyin kung paano mo ibebenta ang iyong mga produkto sa negosyo ng babuyan.
Maaari kang magtinda sa lokal na palengke o magbenta sa online platforms or mga kakilala mo. Tandaan na ang pagtatayo ng negosyong babuyan ay maaaring magdala ng magandang kita, ngunit ito ay nangangailangan ng malaking pag-aaral, pagsisikap at disiplina. Siguraduhin na mayroon kang sapat na kaalaman bago mag-umpisa upang matiyak ang tagumpay ng iyong negosyo.
Sabi ko, pinicture pa rin ni ate. <laughs> Nakakatuwa yan ah.
Eh siguro po ita ay ang ano doon. Siguro hindi na makalampas. Gawa ng nai-stuck eh.